Yung pangalawang gata, yung pangalawang gata inilalagay na agad dito sa ano, sa dahon na to, no? Yung ganun. Hmm. Gagata kami ng uh, laing. Yan. Marami kaya nilagay mo kaya tubig kaya ano, kaya umapaw yung ano.
Duwa yan. Bawal masarap.
Eh ito, para konti na lang ito. Oh.
Lot.
Oh, tama na yan, tama na yan, tama na yan.
Ano da? Say
Ito yung tinatawag nilang uh, ginataang uh, gabi, no? Ito sa Bicol Express. Yan. Kasi ang gabi po dito sa kanila ay wala pong tangkay, no? Puro dahon lang, no? Pero yun ay tuyo. Napatuyo pa nila yun. Kasi dito sa Manila, hindi kasama pa yung ano, tangkay. Saka sariwa pa siya. Iya! Grabe ang ano, no? Ayan, no? Kahit na pangalawa, talagang ano pa rin siya, malabnaw pa rin, no? Hindi siya, hindi siya, ay, malapot. No. Ano, no?
Hmm.
Maganda yung ang, ang nabiling nyog. Hmm, uh, plastic.
Ay, sorry na. Dahil na. Oh!
Ang kamay mo. Hmm. Tignan niyo yung ano, yung uh, gabi rito sa sa Bicol, no? Ano siya, yung tuyo yung dahon pero wala siyang tangkay. Di ba? Kasi dito sa Manila, hindi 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 tuyo yung dahon, no? Ah, sariwa sa tapos yung tangkay noon. Hindi siya nasama sa luto. Sa Bicol po hindi. Purong-purong dahon lang po sila. Purong-purong dahon.
Dinan mo na pagkaganta.
Ay.
Kaya
Hugasan mo ng dagat.
ito mo, oh. Yung pangalawang gata, yung pangalawang gata inilalagay na agad dito sa ano, sa dahon na to, no? Yung ganun sila eh. Nagluto yung mga taga Bicol. Okay. Kasi sa Manila kasi di ko alam kung paano sila magluto ng ganun. Ano? Kasi natikman ko sa Manila yung may may tangkay.
Tigla pa.
Dito wala po, no? Ay, ito na dito. Ito na.
Doble mo din sa parang
Nangalabitas! Ay, uy, ano to?
hugasan ng dagat. Pati langgana.
Ayan, uh, salamat, salamat. Uh, thank you, thank you for watching. Uh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, mga kapatid. Ayan, mag-like, mag-share, mag-comment na rin po kayo, no? Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat dyan. Ayan, malabo na mata ko. Hindi ko nakikita ko ng oras.
Hindi pa.
<laughs> Thank you. Bye-bye. Thank you for watching.